Magandang umaga mo. Tragis na dali na naman ng ano, pistahan eh. Kain tayo, kain.
Kain ng ano?
Dali na naman tayo ng pistahan dito sa mga tropa. Nagkainan na. Biko, nasaan Biko?
Ano?
Tulog?
Sumisigaw eh, may kausap sa cellphone, sumisigaw.
Ay, hindi sumama kagabi yun? Pumunta sila eh.
Baka may kanin.
Kain na naman mga par. Tang, akol.
Barbecue.
Tropa, kain na naman oh.
Hmm, ganun kain to.
Ha? Oo.
Pwede dyan, Jude?
Oo, pumunta?
Hindi ka sumama sa kanila?
Ha? Hindi. Hindi na nga kami pumunta.
Ah, naunahan yung mga kababaihan eh.
<laughs> Ayun pa binigay ito? Mm. Ako, no.
Tik, tik! Wala.
Hmm.
No, right, right. One piece. Na, was.
Hmm.
Mm.
Sayang yung isang panakare.
Hindi nilagay sa rep. Sa freezer sana yun.
Ano? Naka-plastic oh.
Hmm, doon oh. Sa freezer na malaki.
Ang sabi sa amin ni Manny, kapunta na doon eh.
Mm. Kaya kahapon si James eh.
Sabi ko lang, sabi ka ng maaga eh.
Oh, alas onse daw, nag-umpisa na sila.
Munta tayo doon. Uh-huh. Yung pagkatapos ng magbike, magdiretso doon.
Mm.
Doon lang sa may tub mga tub tubigan.
Mm.
Sa doon banda?
Mm. Sa may tubigan.
twelve minutes nga, sabi ko sa'yo.
Ang inside naman ng location eh. Dali lang hanapin yun.
<laughs> Duda ka twelve minutes, sixteen minutes, twelve minutes.
Magdala na eh.
<laughs> Tatlong oras.
Suka ko. Ay, mga tropa.
Ah, mama.
Ito na yung
Ano bang meron dyan? Nagkagulo kayo.
Ito, kain na tayo mga tupa.
Kain na.